Handa na ba kayong hamakin ang inyong pag-iisip? Maraming tao ang may mga pambihirang karanasan sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sila yung mga taong naaksidente, nag-aagaw buhay, o mga taong muntik ng mamatay. Ano kaya ang nakikita at nararamdaman ng mga taong ito? Magkatulad nga ba ang kanilang mga kwento? Paano kung sabihin ko sa inyo na may mga taong namatay o clinically dead na at nagbalik? Hindi lang basta bumalik, kundi may dalang maraming kwento na magpapabago sa ating pananaw sa buhay at kamatayan. Ang mga taong ito ay nakakita ng liwanag na bukod tangi at hinding-hindi daw nila makakalimutan. Nakarinig din sila ng mga boses na nagbigay ng kasagutan sa lahat ng kanilang mga katanungan at naranasan din nila ang pambihirang pagmamahal na talagang lubos. Marami pang kwento at halos lahat sila ay may pare-parehong pattern. At ang mas nakakagulat, lahat sila ay ayaw nang bumalik sa ating mundo. So bakit kaya? Aalamin natin yan dito sa KnowPH. Kumusta, mga kano? Welcome back sa isa na namang mysterious na topic na pag-uusapan natin ngayon. Ako ang inyong host, Kuya Kaloy, at ngayon, dadaan tayo sa mundo ng mga taong namatay pero bumalik pa para ikwento sa atin ang nakita nila sa kabilang buhay. Ayon sa mga pag-aaral ng kilalang doktor na si Bruce Greyson, isang psychiatrist na nag-research ng mahigit 3 dekada tungkol sa near-death experience o NDE, may mahigit 1 milyong tao na sa Amerika ang nakaranas nito. Pero ang tanong, totoo ba ang naranasan nila o simpleng hallucination lang ito? Sabay-sabay nating alamin ang lahat ng yan. Ang una nating makikilala ay si Eben Alexander, isang neurosurgeon na dating skeptical sa mga ganitong kwento. Ironically, siya mismo ang makakaranas ng NDE na mapapabago sa kanyang buhay. Si Eben na may PhD at MD ay nagkasakit ng bacterial meningitis, isang sakit na halos siguradong nakakamatay. Tulog siya ng 7 araw sa koma at sa loob ng panahong iyon, ang kanyang brain ay halos hindi na gumagana. Pero sa gitna ng medical crisis na ito, naranasan niya ang pinakakakaibang journey ng kanyang buhay. Sabi niya, natagpuan niya ang sarili sa isang lugar na parang butterfly wing, puno ng kulay at liwanag na hindi niya ma-describe sa mga salitang pantao. May kasama siyang babae na hindi niya kilala, pero ramdam niya ang unconditional love na nagmumula dito. "Hindi mo kailangan matakot," sabi ng babae. "Mahal ka namin, lagi kang safe dito." Ang nakakagulat, hindi lang siya nakarinig ng mga salitang ito. Ramdam niya rin ang meaning behind each word na parang direktang pumapasok sa kanyang consciousness.
Si PamReynolds naman ay isang musician na dapat operahan sa brain dahil sa kanyang aneurysm. Pero hindi ito ordinary operation. Kailangan niyang technically mamatay para sa operation na tinatawag na standstill. Ibig sabihin, totally ititigil ang heartbeat niya, dapat din madrain ang blood sa kanyang brain. In short, wala nang brain activity at medically speaking, patay siya. Pero sa panahong iyon, nakita niya ang lahat ng nangyayari sa operating room mula sa itaas ng operating room. Narinig din niya ang mga usapan ng mga doktor, nakita niya ang mga gamit at aparato na ginagamit nila. Mga bagay at detalye na imposible niyang malaman dahil nakasarado ang kanyang mga mata at walang brain activity. Ayon kay Pam, may biglang liwanag na lumabas at may mga familiar voices na tumawag sa kanya. Mga kamag-anak niyang namatay ay nandun lahat sa liwanag, masaya at nagwe-welcome sa kanya. Pero ang pinaka nakakagulat, may unforgettable encounter siya sa presence na parang ang lahat ng pagmamahal sa mundo pinagsama-sama, isang pagmamahal na sobrang hindi niya maipaliwanag. Lahat ng taong ito, pagkabalik nila sa katawan nila, ay may mga common experiences na hindi ma-explain ng science. Hindi lang sila basta nakakita ng liwanag o nakarinig ng mga boses. May mga natutunan silang mga bagay na imposible nilang malaman after ng NDE. Ang iba may mga prophetic visions, ang iba nagkaroon ng healing powers, at karamihan sa kanila ay may profound changes sa personality nila after ng near-death experience. Si AnitaMoorjani, isang Indian na lumaki sa Hong Kong, si Anita ay nasa critical na kondisyon dahil sa lymphoma cancer. Halos puno na ng liquid ang kanyang katawan at wala ng pag-asa ayon sa mga doktor. Habang siya ay nasa coma, naranasan din niya ang near-death experience. Sa kanyang kwento, sinabi niya na naramdaman niyang humiwalay ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nakita at narinig niya ang lahat ng nangyayari sa paligid habang nasa ospital siya at walang malay. Naramdaman daw niya ang isang malalim na pagmamahal at kapayapaan na hindi niya pa naranasan sa buong buhay niya. Sa karanasang ito, napagtanto niya na ang fear at iba pang negatibong emosyon ang isa sa mga dahilan kung bakit lumalala ang kanyang sakit. Pagbalik niya sa kanyang katawan, isang himala ang nangyari, mabilis na naghilom ang kanyang katawan at sa loob lamang ng ilang linggo ay unti-unti siyang gumaling mula sa cancer na halos ikamatay niya. Isang bagay na imposible ayon sa mga doktor.
Ngayon, ginagamit ni AnitaMoorjani ang kanyang karanasan upang magbigay inspirasyon sa iba na ipamuhay ang buhay ng walang takot at mas yakapin ang pagmamahal at pagiging totoo sa sarili. So ang malaking tanong, paano nila nalalaman ang mga information na imposible nilang malaman kung hallucination lang ang NDE? Bakit parang may pattern at pare-pareho ang kanilang mga karanasan? May something more ba sa mga kwentong ito na hindi natin naiintindihan? Si Howard Storm, isang dating atheist professor na walang paniniwala sa afterlife. Pero ang nangyari sa kanya ay nagpabago ng kanyang paniniwala. Habang nasa Paris siya for vacation, bigla siyang nagkaroon ng perforated intestine, isang medical emergency na kailangan ng immediate surgery. Pero dahil nasa ibang bansa siya, nahirapan sila makakuha ng proper medical care. Sa critical moment na yon, namatay technically si Howard. Una, nakita niya ang sarili na lumabas sa katawan niya. Pero unlike sa iba, ang experience ni Howard ay hindi masaya sa simula. Nakita niya ang mga dark entities na nag-aantay sa kanya, mga nilalang na full ng hatred at negativity. Pero sa moment na nag-pray siya, kahit na atheist siya before, may liwanag na lumabas at nag-rescue sa kanya. Sa liwanag na iyon, nakita niya ang presence na sabi niya, pure love and understanding. Nakita niya ang review ng buhay niya, lahat ng ginawa niya, good and bad, pero walang judgment, puro compassion. Nakita niya ang flashbacks ng mga nagawa niya, pati rin ang mga naging effect ng actions niya sa ibang tao. Nakita niya ang ripple effect ng kindness at cruelty niya sa ibang tao. Ang ating last at pinakamatinding testimony ay kay VickiNoratuk, o kilala rin bilang VickiUmipeg, ay isang babaeng ipinanganak na bulag. Hindi niya kailanman nakita ang liwanag, kulay, tao, o kahit anong imahe sa buong buhay niya. Ngunit ang kanyang near-death experience ay naging isa sa pinaka-remarkable na kwento sa kasaysayan ng studies about NDE dahil sa nangyaring tila himala at imposible. Sa edad na 22, nasangkot si Vicky sa isang matinding car accident. Dinala siya agad sa ospital, ngunit habang sinusubukan siyang i-revive, tumigil ang kanyang puso. Sa mga oras na iyon, siya ay klinikal na patay at doon nagsimula ang kanyang hindi kapani-paniwalang karanasan.
Pagkawala ng malay, naramdaman niya na umangat ang kanyang sarili palabas ng katawan. Doon niya unang naranasan ang bagay na imposible para sa kanya. Nakakita siya. Inilarawan niya na bigla niyang nakita ang kanyang sariling katawan sa ospital, ang mga doktor at nurse na abala sa pagsalba ng kanyang buhay, pati na ang mga kagamitan at ilaw sa paligid. Para kay Vicky na isinilang na bulag, ang konsepto ng pagkakita ay wala sa kanyang karanasan. Hindi niya alam ang kulay, liwanag o anyo ng mga bagay. Ngunit sa kanyang near-death experience, malinaw niyang naunawaan kung ano ang hitsura ng tao, ng sarili niyang katawan at ng kapaligiran. Matapos makita ang kanyang katawan, naramdaman ni Vicky na tinatawag siya ng liwanag. Dinala siya sa isang lugar na puno ng kapayapaan, pagmamahal at musika. Doon nakasama raw niya ang mga namatay ng mahal sa buhay at naranasan ang isang uri ng pag-ibig na hindi kayang ilarawan sa salita. Sa kalaunan, sinabi raw sa kanya na hindi pa oras para manatili roon at kailangan niyang bumalik. Ayaw na sana niyang bumalik dahil napakasarap daw itong karanasan, ngunit bigla siyang nagbalik sa katawan. Nang magising muli, siya ay bulag, ngunit nanatili ang malinaw na alaala ng mga bagay na nakita niya sa kanyang NDE. Lahat ng mga taong ito, despite coming from different backgrounds, doctor, musician, housewife, professor, mother, may common elements sa kanilang experience. Una, lahat sila nakakita ng out-of-body experience na accurate. Nakita nila ang sarili mula sa labas, nakita ang mga nangyayari sa paligid na hindi nila dapat nakita. Pangalawa, lahat sila naka-encounter ng unconditional love na walang judgment. Hindi importante ang religion nila, ang mistakes nila, o ang background nila. Pangatlo, lahat sila nakakuha ng universal knowledge, understanding ng connection ng lahat ng bagay sa universe. Pang-apat, lahat sila ayaw nang bumalik. Kasi sa lugar na iyon, wala silang worry, fear, or pain. Pure bliss lang. Panglima, pagbalik nila, lahat sila may profound personality changes. Nawala ang fear of death, mas naging compassionate, at mas spiritual ang approach nila sa buhay. Si Dr. Bruce Greyson, sa mahigit 3 dekada niyang pag-aaral, nakakita siya ng consistent patterns sa mga NDE cases. Hindi random hallucinations ang mga ito. May structure, may sequence, at may universal elements na nakikita across cultures. Pero ang pinaka-mystery, bakit may mga taong nakakakuha ng verified information during NDE na imposible nilang malaman?
May mga cases na nakita ng patients ang mga relatives na namatay na, pero hindi pa nila alam na namatay na pala ang mga ito. May mga nakakita ng future events na nangyari nga eventually. Si PamReynolds, nakita niya ang specific surgical tools na ginagamit sa kanya na hindi pa niya nakita before. Si Eben Alexander, nakakita siya ng mga details sa operating room na hindi niya dapat nakita. Ang traditional science ay nagsasabi na ang consciousness ay product lang ng brain activity. Pero ang mga NDE cases ay challenging sa belief na ito. Paano makakakita ng accurate information ang isang tao kung walang brain activity? Paano makakakuha ng knowledge na hindi mo pa natutunan? Ang pinaka-interesting na theory ni Dr. Grayson at ng ibang researchers ay ang idea na ang consciousness ay hindi limited sa brain. Baka ang brain ay receiver lang ng consciousness, hindi creator. Kung ganon, posible na sa NDE, naka-access ang consciousness sa universal field of information, isang cosmic internet na connected lahat ng consciousness. Ito ang reason kung bakit lahat ng NDE experiencers ay nakakakuha ng same message. Lahat tayo ay connected. Lahat tayo ay isa. Hindi ito religious message, kundi universal truth na nakikita ng mga taong nakarating sa boundary between life and death. Ang mga kwentong ito ay hindi lang interesting stories. May deeper implications ito sa ating understanding ng reality. Una, kung totoo ang NDE, ibig sabihin ang consciousness ay hindi namamatay kasama ng physical body. May continuation pa after death. Pangalawa, lahat tayo ay truly connected sa deeper level. Ang actions natin ay may effect sa iba at lahat ng ginagawa natin ay matter. Pangatlo, ang purpose ng buhay ay hindi material success or achievement. Ang purpose ay love, compassion, at connection sa iba. Lahat ng NDE experiencers ay nagiging less materialistic after ng experience nila. Mas importante sa kanila ang relationships, ang kindness, at ang spiritual growth. Very interesting din na ang mga nakikita sa near-death experience ay consistent sa mga ancient spiritual teachings. Ang Buddhism ay nagtuturo na ang lahat ay interconnected. Ang Hinduism ay nagsasabi na ang individual consciousness ay parte lang ng universal consciousness. Ngayon, ang quantum physics ay nagsasabi rin na everything in universe ay connected sa fundamental level. Baka ang near-death experience ay nagbibigay sa atin ng sulyap sa ultimate reality, na beyond sa physical world na nakikita natin, may deeper dimension of existence na connected ang lahat ng bagay.
Pero heto ang pinaka-intriguing na mystery. Kung lahat ng mga kwentong ito ay totoo, kung may afterlife nga, at kung connected nga lahat tayo sa deeper level, bakit hindi natin natatandaan ang lugar na yon? Bakit kailangan pa natin mamatay, kahit temporarily, para makita ang katotohanan? May mga researchers na nagsasabi na baka nakaprogram tayo na makalimutan ang lugar na yon para makafocus tayo sa mission natin dito sa Earth. Baka ang forgetting ay part ng design para matuto tayo through experience. Pero may possibility rin na ang deeper consciousness natin ay nag-aantay lang na ma-access through meditation, prayer, o moments of profound love. Ano nga kaya ang hindi pa natin alam tungkol sa nature ng consciousness at reality? May mas malalim pa bang sikreto na naghihintay sa atin? At ikaw, ready ka ba na tanggapin ang possibility na ang kamatayan ay hindi ending, kundi simula pa lang ng mas malaking adventure? Ang mga kwentong narinig natin ngayon ay hindi lang para sa entertainment. Ito ay mga testimonies ng mga taong nakarating sa boundaries ng existence at bumalik para i-share sa atin ang nakita nila. Whether naniniwala kayo sa near-death experience or hindi, ang important message ay clear. Love, compassion, at connection sa iba ay talagang mahalaga sa buhay. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, baka pwedeng paki-like at subscribe naman ito, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating strange and mystery videos na siguradong magugustuhan nyo. Until next time, ito po si Kuya Kaloy ang inyong host at magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.